Hello guys! So, welcome back again. Sorry ang gulo-gulo ng buhok ko. <laughs> Di ba ako naliligo. So, ayun, meron tayong paksiw na isda.
Mommy, what is that?
I'm just vlogging. Paksiw na isda at saka adobong pusit na niluto ko ngayon lang. At hindi ko alam na yung sili na nilagay ko is maanghang pala.
Mommy, what is that? What is that, Mom? I need the T V, Mommy.
Anak, samahan mo naman si Ading.
Butiki, come here.
Ayan o.
Okay, okay, Butiki.
Mm. Akala ko hindi siya maanghang. Yan ang pinakain ko sa anak ko. Kasi hindi siya nanghingi ng tubig. Sarap ng paksiw. Mm-hmm. Mm. Hindi ko na ginamitan ng oil ito kasi ma-oil na siya. Ma ma-oil yung fish mismo. Pero masarap yung ano niya, anghang niya. Pero siyempre sa mga bata, ano naman. Pero alam niyo, nakakatuwa dun. Mahirap pakainin si Ila ng ano, mabilis. Pero dahil maanghang siya, dire-diretso yung kain niya. Dire-diretso yung lunok. <clears throat> Maanghang yung nakain ko na yun ah. Pati itong adobo, nilagyan ko siya ng sili. Kasi pampabango nga, di ba? Akala ko yung parang sa sigang na sili. Mm, sarap. Yung pala, hindi pala siya ganun. Maanghang siya na. Sarap. Sarap ng paksiw. Alam niyo yung isda na to. Mm. Para siyang ano, pating. Parang hindi siya pating. Ang tsura niya. Hmm. Ewan ko kung makakain ito ng mga anak ni Kuya Julius mamaya. Bay leaves. Pero kumakain naman silang pansit canton na maanghang. Feeling ko naman parang ganun lang yung anghang niya.
Mm. Pag maanghang talaga, napapakain ka ng marami, no? Mm. Parang gusto mo na lunok ng lunok. Mm. Kaka? Sarap. Hindi dahil luto ko, pero nasasarapan talaga ako. Mm. Diba? Ang bilis ko kumain ngayon. Mm. Ibig sabihin lang nun, sobrang nasarapan ako. Mm. Mm. Simutin natin. Ang sarap ng sabaw niya. Mm. Mm. Oh, diba? Sarap.